Hello guys! Ayan, maingay ang ating ano, pressure cooker. Ayan, umiikot. Luto tayo ng sinangag. Pero ngayon lang ako nag-video. Ayan, nilagyan ko rin ito ng bawang, sibuyas. Siyempre, ang ating kaning puti. Asin, at saka M S G. Ayan, gumamit tayo ng M S G kunti. And then, nilagyan natin ng dalawang itlog. Kaya nga masama-sama siya. Big love shout out po sa lahat ng mga laging bumibisita sa aking videos. Ayan, basta mag-comment lang kayo guys at ako'y magbabalik sa tamang panahon, o diba? <laughs> Kasi medyo, medyo busy po ang inyong kusinera kasi Ramadan nga. Kaya minsan lang makasilip sa Y T. Pero basta magbakas lang kayo, ayan. Tiyak yan, babalikan ko kayo. Dahan-dahan lang. Huwag lang biglaan kasi masakit yun. Ah. <laughs> Ayan, yung ating kanin. Ang dami kasing bahaw. Oh. Saka, paborito din ko ng kasama kong puti. So, nilahat ko na lang para isang luto lang. At saka, kakain kami mamaya. Ito naman, ayan, as usual, chicken para sa kanin. Para sa sahur, sahur sa aking boss. Kasi yung aking among babae at mga anak is nandoon sa nanay niya. Doon yun sila kakain. So, ay pinagluluto ko lang ay ang aking boss. So, hindi na ako nag, ano ng marag. Hindi naman niya, ano. Kaya yung schedule ko sa pagluluto is na iba na. Dati, tanghali niyo ako makikita nagaganito. Ngayon, tanghali pa rin kasi alas onse trenta ng gabi. <laughs> Gabi nga lang. So, ayan, ganyan-ganyan lang. Sayang kasi, ang mga bahaw kasi dito guys, hindi kagaya sa amin na ginagawa ng paraan para lang makain. Dito, pag ano na, tapon. So, syempre, ako naman is iniisip ko na sayang talaga ito. Sa Pinas nga, ang dami nga mga batang kalye na kulang sa pagkain, hindi nakakakain, tapos ako magtatapon lang. So, ang ginagawa ko, ginaganito ko. Tapos, konti na lang nga din sinasaing ko, hindi pa nila maubos kasi nga marami silang pagkain, di ba?
So, kanina nag-live ako. Uh, gumawa ako ng ano, cream caramel, pizza, at saka ano, yung mga tinapay-tinapay kasi yun ang kakainin nila yung alas sais ng gabi. So, ayan, medyo mahaba-haba na ang ating video at ito'y naghihiwalay-hiwalay na rin yung ano, ayan. So, ito lamang po. Maraming salamat sa inyong panonood. Thank you so much for watching. God bless us all and